Morning! Ma-lemon harvest kami. Let's go! <laughs> Let's go! Ma-lemon harvest kami.
Kay ini paon.
<laughs> Kahit <laughs> oh, matik totoo. Ada si Manong Gib. Ay, si Manong G M. Gahampang ano. Ano oras ka mo malimpyo C R?
eleven na mi. eleven.
Ha?
eleven o'clock.
Kay base karon mapinsaran nyo karon maano ka mo, mabasket basket, hindi pa tapos ang
Hindi ay. eleven o'clock kami.
Ito kami sa probinsya. Ayan si Tita Nene, bisi-bisihan. Tapos si Anding-Anding. Wow, kabut-but kay Anding-Anding ay. Gaan niya ko sleeper. Bo, love you, Gaga. Oh, wala man na nimo ginpungos imo buhok. Yogs. Mangita to pungos. Tita Nene, ari oo, mga falling leaves.
Si Manong
Pag nagaulan, natawa ang subay nga pula oh, na nagbalay.
Give kami. Diba?
Ari oh, na amo ni siyang akon nga <laughs> kontra dire kay baw. Kasakit gid mga gat. Malimon harvest kami, ari kami subong. Yan. Oh, nag-lemon harvest na si Manong Kyle. Hinay-hinay lang Manong Kyle. Nan. Okay na Manong Kyle. Kadasig kay Manong Kyle nag-harvest. Amo na natin kadamo yan akwa. <laughs> Pakita na yung harvest. Oh! Be, damo, damo. Nan. Fresh from the backyard. <laughs> Si Anding-Anding wala kabulig. Nan, oh, lantawang mga subay, oh. Nan. Gabala, gaano gid sila ga.
Balay.
Himo balay pakagto didto. Kadamo sang amon lemon be, lantaw biga be. Be, pakita nato sa ila.
Kuha ya gani ko.
Nan. Eh, hari pagid.
Mango. Hindi mango, lemon.
Hindi na siya mango.
Lemon.
Lemon na siya. Ari ang pinakagwapa nga lemon.
Diba hambal mama lemon pa-squeeze?
Yan. So, i-wash ni naton anay.
O pa-squeeze bala?
Nan.
Squeeze it.
Nice, nice, no? Mm-mm. We gonna squeeze it.
Squeeze dapat. Liwat ba?
Thank you, Manong Kyle.
Come on, make the juice.
Mm-mm. Himuon ta juice. <laughs> Dason, ano naman? Ah, kalamansi. Kalamansi, ano naman ta?
<laughs> Kalamansi harvest naman ta. So yun, wala di amon salakyan kay gipahi gipa ano gipaobra ni Tito Kayo.
Ipa-repair.
Gipa-repair. Ara amon nga ano. <laughs> Tiyoy Rode, mayong aga. Sang nagligad lang gabi, Tiyoy. <laughs> Di ka halin. Aw, ti may bitbit na talaga nga sudan eh. <laughs> Oo, sige lang Tiyoy, hambalon ka lang da Tiyoy. Ahay, ang pakaisa ni tatay nga si Choy Rodi. Yun, ari amon nga rambutan. Rambutan. Ito ang mga project ko. Look, nasira na. Mga alulod. Itong mga gamit ni tatay. So, kailangan ko yan i-fix yung mga hardware. Mga hardware na mga accessories ni father. Yung pang-welding namin. So, yun, yun. Yung hindi pa uso ang plantita. Ito na yun si nanay. Ito na yung mga tanim niya. Yan. Ito na yung mga tanim niya, oh. Pang ayusin ko pa. I don't know kung saan tayo mag-uumpisa. Tapos yung solar lights, dagdagan pa yan. Pati sa likod. So yun, ang amon bunso, busy. Ayun oh, busy. Nagtutupi ng isang bundok na labahan. <laughs> Bunso. <laughs> Yun yung mga shoes. Ala. <laughs> Ang daming mga ano. So ito yun, mga tsinelas. Pag umuulan, ito yung mga itsura <laughs> ng mga tsinelas namin dito. As in. Hmm, mga gipatanim ko sila ng alugbati. Yung mga kidos. So yun, tour ko kayo sa house namin. <laughs> Sa house namin na <laughs> puno ng ano, falling leaves. Ito yung mga Indian mango namin. So yun. So lahat yan. Pag pinanganak kami, tumatanim si tatay ng puno. So I don't know yung sa akin. Ito yata yung Carabao mango. So very, <laughs> very old na talaga, eh, no? Parang hinambing. Ah, hindi. Ito yung pinakaluma, yung star apple. Yan, yung star apple. Tapos Carabao mango. Tapos ito. So pito kami lahat. So yung puno namin is one, two, three, four, five.
Tapos six. Tapos, ayun, seven. So, pito kami. Tapos, itong rambutan, ito na to, ano na siya, pinakahuli na tinanim. So, we have rambutan, santol, um, Indian mango, Indian mango, Indian mango, halos lahat Indian mango, Carabao mango, star apple. Tapos may mga lubi. Ayan yung lubi na dwarf. Yun, tinanim ni tatay. Ayan. Yung dwarf coconut. Pero yung iba, <laughs> ayun, mga mahahaba pa yan. Ah, kailangan pa yan akyatin. Saan na yun? Yun. Kailangan yun akyatin. Tapos yun pa. Yun yung mga lumang, ano, um, buko. Coconut tree. Ayan. Tapos yung mga manok ng aking mga kapatid na pangsabong, paminsan-minsan. So, as Bisaya, nag-aalaga talaga ng pangsabong. So, yun yung mga kids. Ayan. So, kailangan pa namin mag-igib ng inuming tubig later. Tapos, yung krudo ni tatay para sa trucking niya. So, ang dami ko pang ano, yan yung house namin. Ang dami kong project. So, kita niyo yung house namin. Sira na yung alulod. So, ayan. Saan na yun? Ayan, hindi makita. Ayan. So, kailangan ko na yan. Kailangan ko na yan ipa-repair. Ito, lagyan ko to ng solar yung bakod ng gate. Parang gusto kong ilipat yung gate. Ito, next project naman. Yung gate ilipat, tapos ilipat ko dito. Yun. Kasi ito yung daanan. So, para from here, uh, diretso na dito pa slide, tapos doon pupunta. Ayun. Mga tambak.